Magandang hapon sa lahat. Maaari bang tumayo ang lahat para sa ating panalangin na pangungunahan ni Binibining Estorco? Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen. Manatiling nakatayo para sa ating pampasigla. Alam niyo ba ang kantang Ako ay May Ulo? Okay, kantahin natin ng sabay-sabay. Ako ay may ulo na aking ginagalaw, aking ginagalaw, aking ginagalaw. Ako ay may ulo na aking ginagalaw. Salamat sa Maykapal. Ayan! Bago kayo umupo ay pakiayos muna ng iyong mga upuan at pakipulot ng mga basura na makikita niyo sa ilalim ng iyong upuan. Tapos na ba? Ngayon, pakitingnan ang inyong mga katabi kung sino ang lumiban. Binibining Pakunla, may lumiban ba? Kaya napakagaling dahil walang lumiban sa oras na ito. Kaya ngayon ay magbabalik tanaw muna tayo. Sino pa ba ang nakaalala kung ano ang paksa na ating tinalakay nung huli nating pagkikita? Binibining Kabindo? Okay. Binibining Dunghaw, tama ba ang sinabi ni Binibining Kabindo? Napakagaling! Kaya ngayon, handa na ba kayo para sa ating bagong talakayan? Ngunit bago pa man natin bubuksan ang ating talakayan, ay may ipapagawa muna ako sa inyo. Papangkatin ko kayo sa dalawang pangkat. Ito ang unang pangkat at dito rin ang pangalawang pangkat. Ang gagawin niyo lamang ay buuhin ang mga letra na ginulo ko upang mabuo niyo ng tama ang salita. Ito ang para sa unang pangkat at ito naman sa pangalawang pangkat. Ang inyong oras ay magsisimula na. Tapos na ang inyong oras. Para sa unang pangkat, ano kaya ang salita na aking ginulo? Okay, tama. Ito ay pagsasalin. Para naman sa pangalawang pangkat, ano kaya ang salita na aking ginulo? Okay, magaling. Kaya ang dalawang salitang iyan ay may koneksyon sa paksa na ating tatalakayin. Sa tingin niyo, ano kaya ang ating paksa na tatalakayin ngayon? Sino may ideya? Okay. Ginoong Lindayaw? Tama! Ang paksa ng ating tatalakayin ngayon, ito ay tungkol sa Mga Simulain sa pagsasalin sa Filipino hanggang sa Ingles. So, pakibasa lahat. Ngunit bago pa man ang lahat, ay pakibasa muna ng ating mga layunin na dapat makamit pagkatapos ng ating talakayan. Para sa kaalaman, pakibasa lahat. Para naman sa psychomotor, pakibasa lahat. At para sa affective, pakibasa lahat. So yan ang mga layunin na kailangan natin makamit. Kaya't ngayon, handa na ba ang lahat para makinig at matuto? Sabihin, handang-handa na po! Okay, ngayon tayo ay magsisimula na sa ating talakayan. Ang ating unang simulain, pakibasa lahat. Okay, maraming salamat. Ang bawat wika ay nakaugat sa kultura ng mga tao. Ito ay likas na ginagamit nito. Ito ay nangangahulugang ang bawat wikang ginagamit ng isang pangkat ng mga tao ay nagmumula at sumasalamin sa kanilang kultura at pinagmulan. Ibig sabihin, ang salita, gramatika, at iba pang bahagi ng wika ay hindi lamang simpleng paraan ng komunikasyon, kundi ito rin ay nagre-reflect sa ating kultura. Para naman sa pangalawang simulain, pakibasa lahat. Okay, maraming salamat. Ang bawat wika ay may natatanging katangian. Ito ay nagpapahayag ng katotohanan na ang bawat wika ay may kani-kanilang mga katangian, kasaysayan, at kultura na nagbibigay kulay sa pagkakakilanlan ng isang bansa o komunidad. Bawat wika ay naglalaman ng mga salita, pananalita, at anyo ng komunikasyon na nagpapahayag ng mga kaugalian at pagsasalin ng kultura ng mga taong gumagamit nito. Ito rin ay nagpapakita ng pagiging magkakaiba at yaman ng bawat wika na kung saan ito ay nagbibigay daan sa mas malalim na pag-unawa at paggalang sa bawat kultura at identidad ng mga tao. Naunawaan na po ba? Kung ganon, ay dadako na tayo sa pangatlong simulain.
Pakibasa lahat. Okay, maraming salamat. Ang isang salin, upang maituring na mabuting salin, ay kailangan na tanggapin ang pinagkukulang gamit nito. Ibig sabihin, ang pagsasalin ay isang teksto sa ibang wika na hindi lamang simpleng pagsasalin ng mga salita, kundi ang pag-unawa at pagtanggap din sa kultura, konteksto at layunin ng orihinal na teksto. Kapag isinasalin ang isang materyal, mahalaga rin na isaalang-alang kung sino ang magiging mambabasa nito at kung paano ito magiging kapaki-pakinabang sa kanila. Mahalaga rin maging tapat sa layunin at mensahe ng orihinal na teksto upang mapanatili ang integridad nito sa pagiging salin. Sa ganitong paraan, ang isang salin, mabuting salin ay hindi lamang nagpapadala ng mensahe, kundi naglalaman din ito ng kaugaliang kinakalakihan ng orihinal na teksto. May katanungan ba sa pangatlong simulain? Kung wala na ay tayo ay magpapatuloy sa pang-apat na simulain. Pakibasa lahat. Maraming salamat. Ang pagpapahalaga sa iba't ibang uri ng Filipino na kasalukuyang sinasalita ng ating bayan ay mahalaga upang maunawaan at respetuhin ang diversity ng wika sa ating bansa. Sa pamamagitan ng pagbibigay ng importansya sa iba't ibang anyo ng Filipino, nakapaglalabas tayo ng paggalang at ng bawat rehiyon, kultura at kasaysayan na may kaugnayan sa iba't ibang dialekto at salita. Sa pagpapahalaga sa uri ng Filipino, hindi lamang natin pinapahalagahan ang wika, kundi pati na rin ang kasaysayan at kultura na kaakibat nito. Lagi rin nating tandaan na ito ay nagbibigay daan upang mas maintindihan natin ang mga pagkakaiba at pagkakakilanlan ng bawat grupo ng tao sa ating lipunan. At sa huli, lagi nating tandaan, sa pamamagitan ng pagpapahalaga sa iba't ibang uri ng Filipino, ito ay nagiging instrumento ng pagkakaisa at pag-unlad ng ating bansa. Naunawaan na po ba? Kung gayon, ay magkakaroon tayo ng pangkat ng gawain. Ito pa rin ang unang pangkat at ito ang pangalawang pangkat. Ang gagawin niyo lamang ay may ibibigay ako sa inyong kwento na mula Sa salitang Ingles at isalin niyo ito sa salitang Tagalog. Naunawaan niyo po ba? Okay, para sa inyong pamantayan, nilalaman 20%, kahusayan 20%, pagkakaisa 10%, kabuuan 50%. Bibigyan ko lamang kayo ng 5 minuto upang gawin ang inyong pagsasalin at pagkatapos, pipili kayo ng isang miyembro na magrerepresenta dito sa harapan. Naunawaan po ba? Kung gayon, ang inyong oras ay magsisimula na. Tapos na ang 5 minuto, kaya atin nang tunghayan ang unang grupo. Ayan, napakagaling ng unang grupo. Bigyan natin sila ng tatlong palakpak at tatlong padyak. One, two, three. Ngayon naman ay ating tunghayan ang pangalawang grupo. Napakahusay! Bigyan natin sila ng apat na palakpak at dalawang padyak. One, two, three, four, one, two. Kaya't ngayon, may mga katanungan pa ba? May mga klarifikasyon pa ba tungkol sa paksa na ating tinalakay? Dahil wala nang mga katanungan, ay ako naman ang magtatanong. Pipili lamang ako kung sino ang gusto kong pasagutin. Handa na ba ang lahat? Para sa unang pangkat, Binibining Katipay. Bilang isang mag-aaral, bakit mahalaga ang mga simulain sa pagsasalin ng wikang Ingles to Filipino? Para sa iyong sarili, ideya lamang at kaalaman. Magaling, Binibining Katipay, bigyan natin siya ng limang palakpak. One, two, three, four, five. Para naman sa pangalawang tanong, Binibining Cabildo, maaari ka bang tumayo? Ano ang mga simulain sa pagsasalin ng wikang Ingles to Filipino? Magbigay lamang ng dalawa. Ginoong Lindayaw, tama ba ang sinabi ni Binibining Cabildo? Magaling, bigyan natin sila ng tatlong palakpak at tatlong padyak. Yan ngayon, nais kong kumuha ng sangkaapat na papel ang lahat para sa ating maikling pagsusulit. Tukuyin niyo lamang kung ano ang tamang sagot sa paksa. Tukuyin niyo lamang kung ano ang tamang sagot sa tanong na aking ibibigay. Naunawaan na po ba? Meron na bang mga sangkaapat na papel ang lahat? Kaya tayo ay Sisimula na. Para sa unang tanong, ano ang paksa na ating tinalakay ngayon? Para naman sa pangalawang tanong, ibigay ang apat na simulain sa pagsasalin ng wikang Ingles sa Filipino. Tapos na ba ang lahat? Pakipasa ng papel sa harap. 1, 2, 3, 4, 5. Kailangan na lahat ng papel ay nandito na. Ako na lang ang magwawasto nito at ibabalik ko ito sa inyo sa susunod nating pagkikita. Para sa inyong takdang aralin, pakikuha ng inyong mga kwaderno at isulat ang inyong takdang aralin. Sa isang buong papel, magsaliksik kayo at isulat sa isang buong papel ang mga karagdagang simulain ng pagsasalin ng wikang Ingles to Filipino. Naunawaan na po ba? Kung gayon, maaari bang tumayo ang lahat para sa ating panalangin na pangungunahan ni Ginoong Kadabi? Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen. Paalam at maraming salamat sa lahat.